Idol.
Oh, ikog sa labalaba, idol, oh. Oh, hugasan lang sa tubig.
<laughs>
Pagkainin. Oh, pagkain na to, idol. Tingnan nyo mga idol, oh. Yeah. Bubog lang, ah. Yum.
Yan, magandang ara naman sa mayong aga mga idol.
Mga idol, mamala naman kami. Mamala naman kami sa
Ma mayong aga na sa mga idol.
mga idol, mga aga.
Na Binabawan.
Ari naman kami di sa <laughs> bye-bye. Binabawan tawagin.
Na arasa.
<laughs> Ay, tingnan nyo mga idol, ah.
Na <laughs> na oh.
Live, live naman, oh.
Na oh. Una si Master Pano. Hmm. Magandang umaga mga idol. Manguha naman kami ugpan, mga ali ugpan diyo ah. Na dali kamo mga idol. Hmm, may gapang nala di sisiyo. Na diri na di sa may kwan. Diri na di sa Binabawan Pilar. Capiz. Ayan, si ma'am. Shout out ma'am. Ang ita kami sa kamon nga kuno. Nawala ba damo na yung sisiyo oh, mga idol oh. Oh. Na. Ha. Oo ma'am, gablak-blak kami ah. Mangali kami di ka ugpan oh. Oh, arasa mga idol. Ito nang duwa oh. Ya, bari. Dali, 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 dali. Kay paano na? Palaki na yung tubig ba, mga idol? Ha? Paulo, layo. Draw. Excited sila nga duwa oh, mga idol. Karon naman pala mga idol. Shout out gali sa ano? Sa mga solid supporters ni Nonoy Norman ah.
Ari na.
Arasa oh.
Mamala, oh.
Na, daga. Dirao. Hmm, galubong, galubong. Galubong mga idol. Karon lang mga idol ha. Ha? Kay pa Nara na mga idol, nagumpisa na sila pangali. Oh, ara, ipakita, ipakita.
Aron mo, ano mo na ba, pa naman yan. <laughs> Ikog ko. <laughs>
<laughs> Malipayon si Nonoy Norman. Na, ato, damdamo, damdamo.
Ano na, ano na, ano, dua kabilog.
Na.
Mga idol, damo naman diyo. Ari.
Na.
Oh, kita mo na. Dati lang, malak lang mga idol. Ano na, may ikog na.
Na, ato, ato.
Ari, bo na to.
Ato, ato, dako, dako.
Buyoy, buyoy. Buyoy, may manok. No, to. Ari, di yung mga idol niya. Kadamo pang ano. Oh, idol, may sili-sili pa.
Ha, ha.
Oh, lime, lime to, oh.
Na.
Hindi ito ikog. Kunti. <laughs>
Pataka mo na, idol.
Hindi oh.
Anong sa na? Oh, sa.
Ha, ha.
Ito.
Ha, ano sa mga idol? Kasadya.
Oh.
Laka na lang mga idol. Santo ya pagbalik ni namon. Ara, ara. Ara no.
Ah, ito.
Ato, ato, ato.
Are, are, ah.
Na, na, idol.
Oh, baka mga ka idol. Okay na ka mga idol. Dalawa, dalawa. Hmm.
Ato, to, nutod, nutod.
Tama na ikaw, idol.
Pagdating hampasin.
<laughs> Mga idol, tama na ikaw. <laughs> Maaari ko dito. Panyakad ko sa ikog ah.
Ano sabo? Kinadaw ka sa tindakan. Ano to?
Idol, oh, ikaw. <laughs>
Sabi tayo dami, hindi magulo siya.
Ato, ato. Ha?
Ari naman oh. Hmm? Ah, sus. Ah.
Na.
Ano, not ba? <laughs> Hmm.
Nakabat ka.
Mga idol.
<laughs> Dali kay ta, dyan ang tubig.
Ah, ito, dito.
Kadamo lang ah.
Ano, na?
Ini, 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 ini,
Ah. Ah, ari na idol, doon naman kabilog idol. Wala na ikog. <laughs> Okay na mga idol. <laughs> Kayon ta.
Ano ako lang
Na, ari, dagko. Hmm. Diyan lang. Ari mo lang lalako niya. Pagkala mo, asot na idol. <laughs>
<laughs> Na, mga idol. To, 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 to. Kilid. Ay, sadya mga idol, no.
Hmm.
Hmm, ari oh.
Nadakpan ko yung ikog, idol.
Nadakpan mo, nadakpan mo.
<laughs> Nadakpan ko yung ikog.
Oh, duwang bilog.
Hmm.
Bena, bena.
Na, idol. Idol.
Ano to dyan, takbo tayo.
Oh.
Takbo yo.
Oh, ano, oh.
Ah, ah, lang, lang, lang.
<laughs> Yo.
Damo, damo mga idol.
Nakit.
Damo, oh.
Eh.
Lakpa, lakpa.
Ito, pa, ito pa.
Ding. Wow. <laughs> Na. So, na, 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 na. No, arisa oh. Arisa ho. Mm. Bingata, bingata.
<laughs>
Bingata, bingata. Mm.
Bingato na ang.
Ngaraw, araw.
<laughs> Bingato ng ano, idol.
Bingata. Ari no.
Oh, ikog naman ho.
Mm, mm, ah, ari sa idol.
Um, oh, madagan ka pa, idol.
Mm.
Hindi ka na magsulod sa buho.
Mm, nga, mm, idol.
Sulod ka lang sa lambat, mga idol, oh.
Na.
Kita mo kahirapan ka Pinoy, idol.
Na.
Nandito na.
Mahirap lang kami.
Mahirap lang kami. Ganyan ginagawa namin, no? Kumakain ng mahirap. Na, idol, ito naman sa sumbong sa buhay, idol.
<laughs>
Ah, laba-laba naman, idol, Yaikog. <laughs>
Gago!
Mamalak lang, idol. Pagkain na, idol. <laughs> Na, idol, oh. Natakpa naman niya ikaw, idol.
Ay, kapangamang-kamang na si Norman.
<laughs> Ari na, idol.
Ato, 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 ato.
Mm, ari naman, idol. Natakpa naman niya ikog. Masulod ka sa subo, ho. Sulod ka sa lambat.
<laughs>
Uh, puta.
Sadya lang no, mga idol no. Mm.
Ganyan talagang buong kabuhi, mga idol na.
Ala, do kamilog.
Wow, nakalauto diya ikog, idol. <laughs> Mm, ito naman, oh, idol, oh. Masulod ka pa sa buho. Sulod ka sa lambat.
<laughs>
<laughs> Saan mong kahirapan ng ano?
Pinoy. Ayan, mga idol.
Pinoy?
Mm, na.
Ano? Ah, ikog pa lang. Pagkain na, walang labot katawan. <laughs>
<laughs> Lalabot katawan.
Wala labot katawan, ikog pa lang. Pagkain na, idol, oh. Ah. Tara, tara. Tara. Hindi na mata.
Tara, hanap tayo ulit.
Idol tayo, idol. Matagal pang ano. Ay, oh, ikog ka laba-laba, idol, oh.
Na, ara idol.
Oh, hugasan lang sa tubig. Pagkain eh. Oh, pagkain na to, idol. Tingnan nyo mga idol, oh. Yeah. Ubog lang, ah. Yum.
<laughs>
Garag mo, ah.
Garagumo ah. Hanap tayo dito palatandaan mga idol na meron laman na ganyan. Ito ipapakita ko sa inyo.
Dami ka.
Ayan oh, ayan oh. Butas-butas na ganyan mga idol. Ayan, butas.
Okay. Dami, dami sila sila rin.
Ayan, ang dami, ang dami, ang dami, ang dami.
Dami, dami. Hmm, napo.
Lalaki na, malaki oh.
Oh,
Malaki oh.
sarap ng ikog ng pakitaton, idol. Hmm.
An. Ayun. <laughs> Silalim, silalim. Putol, mga idol.
Ah.
Siya, mga idol.
Dakot ang yaya ikog, idol. <laughs> Oh, ito, idol, hindi na ikog.
Ang
Wala ito, idol.
Wala na yan.
<laughs> Hmm.
Mm.
Lang kikita, idol, ang mga mga malaki ng ikog ng ano.
Yan. Ayan oh. Mm. Ayan oh. Ayan oh. Idol oh. <laughs> Kailangan makarami tayo ngayon.
Ah.
Diba?
Marami tayo.
Marami tayo.
Para na, para na, para na.
Eh, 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 eh.
Hmm, idol, idol.
Putol yung buntot niya.
Wah! Kahit nasa ilalim, kukuha pa rin. <laughs>
<laughs>
Grabe na, ano?
Adventure!
Na, ito naman.
Nan.
Baka mamalas eh.
Tasig masuot si Talong.
Asig nga.
Bak. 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 Idol, bak.
Mm.
Idol. <laughs>
<laughs> Paunahan kaming dalawa, mga idol.
Ah, oh.
Oh. Oh. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan ang dalawa oh.
Doon yan, oh.
Dalawa oh.
Ah.
Dalawa oh. Ayan, may isa pa oh.
Gumagalaw pang buntot ka, idol.
Nag-aagawan.
<laughs>
Ah, tumira na naman, tumirada na naman yung ano, yung mga seal hunter ba, mga idol.
Ari naman. <laughs> Ari na mga idol, no, sniper.
Mga sniper sang pakinason ba?
<laughs>
Mga toto.
Damo gidya, idol, oh.
Damo kaya eh. Hmm, may bagungon pa.
<laughs>
Mga bagungon.
Idol, oh.
Yun oh, idol oh.
Ah. Mm, mm, idol, hindi ka na magpasok sa loob.
<laughs>
Idol. <laughs> Bubunutin kita, idol. Huwag mo nang pasukin ang butas.
Butas.
<laughs>
Ah, ba, tasig si Talong.
Oh. Uh, ari, man galit. Mm. Sus.
Aray, si siya.
Grabe.
Ay, dasig si Talong.
Mm.
Talong.
Ah.
Sumasarurot mga idol pa ilalim.
Kahit sumusuot sa dinata ko pa rin, pating buntot. Idol.
<laughs>
Kasi nasa
May tubig oh.
malapit ng tubig, pero dito pa rin kami. Bago lang kasi kami dumating. Mm.
Bago ka lang sa Kasapura.
Uh.
Ayun oh, hindi niya nakikita oh, ayun oh.
Amo ni.
Araw! Wow, baka bilog oh.
Na. Ah, nabilin.
Hindi ka na magpasok, idol sa buto.
Napuktol, napuktol iya buli. Oh.
Oo.
Wah!
<laughs>
Wah! Wahay!
Ayahay, idol, ayahay.
Wahay! Wayon! Aw hahay!
Grabe ang pag-arado ni Master Pana, oh. Ang ipit.
Karado.
<laughs>
Araro. Sige na Tagalog ka.
Oh, ayun oh. Hmm. Tira.
Tirada.
Ya.
Buti nga alam mga ginaw sila dito mga manol pa.
Na.
<laughs>
<laughs> Nga mo nambal. Oh. Ah!
Hmm, huwag ka na papasok, idol.
Nandito ka na.
Dito ko na nauli na. <laughs>
<laughs>
Na.
Ayun oh. Ayan oh. Mga idol oh. Mm, eh.
Ayun, nadali, idol. Naputol ang yabuntot.
Ayun, ayun, sigurado yan dyan, meron yan.
Na naputol yabuntot, idol.
Yan. Oh, up, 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 up. Mm. Sabi nila, maingay daw kami. Sabi nila doon sa kabila.
Oh, idol, wala nga kabuhay-buhay yung marami na.
Daw, manol kuno kami bila mga idol.
Hmm, ari naman oh.
Daw, manol kuno kami.
Manol kami, bro.
Malipayon lang kami mga idol sa amon ginaobra.
Tagalog. Tayo no, mga idol, ha. Sana bigyan mo kami ng marami.
Kaya, yan.
Oh, to, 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 idol.
Ano so?
Oh, oh, oh.
Mm, laba, laba, buntot, ah, laba, ah. Laba, buntot, idol. Wah, wah, wah.
Laba ya buntot. <laughs>
Mm, laba, ya, ikog la.
Hindi buntot, ikaw ka.
<laughs> Na, na, na.
<laughs> Ari naman. Lipat naman kami.
Na.
Lipat naman. Bang lalaki, oh.
Laki.
<laughs> Laki-laki. Yapuswit pa iya niya, no? Ito po to, no?
Iya, bro.
<laughs>
Oh, oh, ang saya.
Grabe.
Saya dito ni Master, ah.
Panta si Master paano mangita isang ano.
Wala na.
Lipat naman tayo.
Hanap tayo butas. Yan. Oh, ayan.
Araw, manami naman.
Ay, oh, yan, yan.
Na.
Yan, oh, ito, may isa pa. May isa pa. Ayan.
Huwag ka nang papasok, idol.
Ito na sa amin.
Huli-huli ka na ni Master. Masulod ka pa sa butas, ah.
Ha? Andyan, oh.
Ari na. Buknoy, sulod sa buho.
Ha?
Ari na, ari na siya.
Wow, meron pa pala dito, Uncle Buddy.
<laughs>
<laughs>
Ah, di na.
Ano yan, sigurado?
Sigurado kita,
Sigurado, sigurado, dalawa.
Ato, sigurado.
Sigurado, mas huwag ka na bakno sunod sa butas. Hmm, na, akapa ng
Ayun, oh. Ito siya, nahuli.
<laughs> Hindi na puto, kundi nahuli.
Yan. Sarap naman.
<laughs>
Ah, ang saya mga idol. Hmm. Yan.
Ito, laki oh.
Nandito naman to. Ilog, idol.
Ano mo
Ah, dami.
Tara, lipat daw kami mga idol. So mamaya maya na mga idol. Why?
Pare naman sa idol.
Ah!
Na, idol.
Ayan, idol.
<laughs> Lumalabas ang ano.
Oh.
Na, idol.
Ayan, idol.
Idol, ano na ta.
Ayan, idol.
Ah, ganyan. Eh, pagsugad idol, oh, na, oh. Na, na, oh. <laughs> Na, idol, oh. Na, gargumo, idol, oh.
Gergumo ba?
Oh, gargumo. Nang buntot ya, idol, oh. No, lang prasa, idol, oh. Buntot yan sa ilalim.
Dali lang, dali lang, dali lang. Di pa makita mo diyo.
Ari na, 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 ito naman, idol, sumuot naman, oh. Ay, huwag ka papasok, idol, ay. <laughs>
Ah, ah, darin dito na, idol. Oh, ayan oh. Yan, dami idol.
Idol! Ari na. Oh, pag yung ginamos ko sa mo, idol, ah, maganda, idol. Not, na.
Ayan, idol. Dami, idol.
Idol, dali lang. Oh, lumalabas ang katawan na, idol, ang buntot na silalim.
Idol.
Na, na, idol. <laughs> Ato pa kita, idol. Nakita pa rin. Kahit sa butas. Na. Mm, marap so. Huwag ka nang papasok, idol, ha. Ano, idol.
Bilis na tubig, idol. Andito na sa amin.
Pabayaan mo yan. Ang importante, mahuli ko yan.
Mag-text ka muna. Mag-text ka muna. I-chat mo na. Na, wag muna papasok tubig.
Ibalik mo, idol, ang ano. <laughs> Kayo. Kay tubig, oh, na lumalabas sila, oh. <laughs> Kahit walang pala, idol, oh. Ang dami ko panahuli. Dumadala ng tubig, idol.
Dumadala?
Oh.
Ah, andito na, idol, oh.
Damo tani, damo.
Oh, andito sila, idol.
Ari man. Oh, lumalabas. Sige, pasok. Pasok. Na.
Ayan, mga idol, oh.
Kayo, kay ka lang, idol, oh. Idol, oh. Na.
Lipat na naman. Halika na dito.
Ito ka, pinagnakuha niyo?
Dali di. Damo na na.
Hindi na ako magpapasok.
Ay, gusto kanya hindi.
<laughs>
Ada, daw dami, daw dami.
Ayan mga idol, oh. Dami, oh.
Yun oh, ayun, yun. Na ano, tamaan.
Ayan ah. Ayan ah. Halika na dita. Dita, dita. Bingatin mo, bingatin. <laughs>
Go.
Ayun, oh.
Idol mo.
Yan, oh. So, mahaba na mga idol. Post ko muna mga idol, ha. Kasi, <laughs> oh, ayan ang tubig, oh.
Pag-break tayo ng tubig.
Napaikutan na kami ng tubig mga idol. Oh, napaikutan na kami ng tubig mga idol.
Kasi mahuli pa ano ng marami. Na, oh.
Oh, andyan na ang tubig mga idol.
Idol. Idol, dito lang mga idol ha.
Oh, so mamaya na mga idol, ha. Ha?
Babalik naman kami.
I-post ko muna to, mag kuwan na muna kami.
Mga, mga idol, pag may tubig.
Oh. Ha? Yun mga idol. Ayun na.
Ay. Ito na oh.
Lipat na kami. Oh, laki na ng tubig mga idol. Ito na si Master Pano.
Naka may buhay idol.
Papunta na kami ng gilid.
Sila, dami na.
Gilid ba? Ayun, oh. Hoy, pakita mo na sa mga idol mo ang ano, kuha mo. Ayan, excited talaga si Master Norman mga idol. Oh, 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 tumatakbo. Ayan. Nahingal ako. Ayun. Tira na naman.
Ano naman ng tubig.
Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Dami.
So, mamaya na pala mga idol. Tulong ako. Ha? Mga idol, ha? Mamaya na pag ano, pakita namin yung kuha namin sa inyo, ha? Bye na mga idol. Yan mga idol, dito na kami sa taas. Yan, oh, si Master Norman ginutom na, nagano na ng <laughs> sisi ba?
Ano, si Sela ka na?
Oo, oh, Master Pano. Ito ang kuha namin mga idol. Yan, mm. Ugpan. Hara mga idol.
Puso na eh.
Ha, oo. Ano kami ng sisi mga idol, ulam namin. Yan, yan oh. Oh. Oh, oh, hawakan mo, kuha natin. Oh.
Dami na oh. Hmm, kita mo ang ulay.
Dami oh. Pang thumbnail ba? Thumbnail ba? Oh. Oh, pa.
Ayos. Hmm, kita na.
Hindi, hindi, hindi. Ugpan, ugpan, ugpan. One, two.
Pinaghirapan to idol ah. <laughs>
Ah. Yan mga idol. Babay na siguro. Yan oh, laki na ng tubig mga idol. Ito pala kami sa bahay ng lolo namin, Lolo Erning. Yan. Pag pumunta kami dito sa Binabawan Pilar, dito kami kay Lolo Erning. Yan, Lolo Erning oh. Yan. So, babay na mga idol. Magsaing pa si Master Pano. Tapos si Master Norman.
Eh, gutom na eh.
Mimbak ng kahoy. Kasi gutom na mga idol.
Gutom na mga idol.
Gutom na. Babay na mga idol. Sa second adventure na naman, Tulya.
<laughs>
<laughs> Kasama pa rin kaming tatlo. Sana
Kaya naman idol, di ba man Lahat. Kuhain kuhanin namin.
Sana suporta kayo mga idol para matapos na yung nire-required ni boss sa amin sa amin sa ano. Yan. Kahit kung ano lang mga idol, malaking tulong na yan sa amin. Kaya ano mga idol, laki ng tubig ulan ng kukuha natin ng silba.
Bigla na, idol. Idol.
Oh, yun oh. Oh.
Idol.
Bye-bye na mga idol. Hanggang sa susunod, shout out na lang sa mga solid supporters mga idol. Bye-bye.